At ayan, nagbabalik na naman po ang inyong nag-iisang Rico Geron sa inyong mga screen. So ayan, for today's vlog or for today's video is maghiwa and magluluto tayo ng sisig na puso ng saging. So ayan, aking hiniwa na po ito at hinugasan yung kaldero. Aking pinutol-putol na rin po yung puso ng saging para kumasya po sa ating kaldero. And then ayan, isinalang ko na nga po siya guys. And then it's time to hiwa na yung mga rekado. So sibuyas na nga po yung aking inuna and then yung sili. So hindi ko na po pinakita yung sili dahil uunti lang po. And then ayan na nga po guys, luto na nga po yung ating puso ng saging. At dali-dali ko na nga po itong hiniwa-hiwa guys. Dahil mainit nga po, ginamitan ko po siya ng food tong. So ayan guys, makikita nyo po as aking nahinihiwa. So ayan guys, piniga ko po siya guys para matanggal po yung tubig na nasa puso ng saging. And then ayan guys, sunod ko na nga po siyang nilagyan ng mantika at akin na pong igigisa yung rekado and then yung piniga ko po puso ng saging. And then ayan, naglagay na nga po ako dyan ng pampalasa guys, yung asin and then konting bitchin. And then next is konting asukal. So ayan guys, nilagay ko nga po yung buong real mayonnaise and then dalayap or kalamansi. Nilagyan ko po siya pang paasim. So ayan, preparing na po tayo. Naglagay na po ako ng kanin, ulam. And then ayan, kumakain na po kami dyan. Kain guys. So thank you for watching. See you on my next video. Babu!